Good morning everyone We're going to Cebu City Kaya itong ipa palimpiuhan ng engine sa sakyan na sa Subaru So see you there Good morning, good morning, good morning We're going to the city So traffic this rush hour Sobra ka traffic Ilan na ka? 30 minutes sa taga tambay tambay diri ga aginod aginod going to the first bridge one hour already. one hour already na di eh sige reklamo doy kay grabe ko pa hayo diri dai ka traffic ang isla na ay <laughs> well anyway sinani gini diri basta rush hour gamay rabi ang town ng isla so mauni look at the traffic oh grabe just stuck up now we're moving a little bit just a little bit moving 3 Happy naman na fiesta. Dari sila pula Eh, tanaw nga nakilala mga kung ano, si tawag na mga circus siguro magabi idiri, -e daghan na kayo mga activities, daghan tao, pero hmm um, di lang dyan ko ganahan mo an ang mga inana ng lugar eh we're here in the first bridge Donut kay So let's have a walk going to Dunkin Donut kay Maguanta sa nga na ni Mamahaw ta ba So naman silai kopi, coffee na po uh, choco So na sila banwit so okay lah Doon naman ko diri sa San Subaru So let's go malabang na ta Ay Asan talabangan ni Ah, uh, there is a no, Honda. Uy, kadag ko sa buses Catalina Car Rental. Buha ka buo. Yehe! Nakalabang ka. We're safe. Thank you, Lord. Uy, nindot ko nilang day for. Kanon na tipo ani kaya bandwidth. Bandwidth. Kay namdum sa una sa mong trabaho pa ko sa safe rate. Mo sa mo ang sir kung ato dan kin. Labi na tong nagkuan niya siya ha kan Ni kapunta sa yung birthday manyanita gidami ni rito sa dan kin din mo ni pas sorry ha, napakapan na ako akong bandwich. Pakilamdam ko ni baka pangalan. Manyanita, min sa mga mo sa safe rate. Dalong, gidala min dito sa Dunkin. Sumaw niya mong gi. Yung ipas na sa amok. Buntag sa iyo din, ha, choco. Lami We are done our breakfast. We are done with donuts. Nice coffee. Doon na lang kita ang Tadris Dream Mall. Happy Taguyun! Tara! <laughs> oh, Finally! Natingala na, ko ba kaya pag abot na mo the, reader. the door is still closed. Yan na po mga guards. sa go, wow, see ko. Wala, sarado. It's malas pa mag-open. Wala, wala pa mandi. Ayun, nine pa mandi Uh -huh. Sulod na lang tadari sa Starbucks na no, Kay para makalingkod ta ba? Look at their inside oh. Ah, lagi nakasulod niya. So, so mag-choose ta. Ah, cinnamon, cinnamon. So, first time nako ko, there uh, mall na Starbucks. Oh my god, ay. Eh. Pati pagsood sa CR na yung Pasko. So, need ni mo ang imong receipt to ah, ang Pasko makita So, you have to ana-ana um, sa mga number sa Pasko dahil haka makasood sa CR. And then, pinagsood ni mo, automatic sa the block. Ikulbaan ko dek, masigila ko dito sood CR, di ko magawas. Oh, another coffee and the cinnamon and this one kombucha wild berry yes, yes so we're going to Jules Avenue dito sa servers. service center sa Samsung kailangan pa check out ng ni balik ni sa gi kini tawagan sa nga pwede na naman mako ang sakyanan nga. nga in fact Before mi nasakay sa taxi, nagtawag sila nga 2 o'clock pa makuha mo tong nangita may taxi nga masakyan pa doon sa Jones. Way klaro eh. Way klaro. Pero nalipong ko sa taxi eh. Lahat rin din taxi mo. No? Lipong. Ping. Boss. Look, they're down. One, two, there's not washed down. Must... By the way, taloy sa akin nun. Mone na bahaan ba Katong sa baha bitaw sa bagyo nga tino. So gikuha na lang ni nila, gihatod the raid and wait na lang sila sa insurance. pod no?